Ang trabaho ng bosun, pag-grinder-grinder lang. Ayan, ang trabaho ng bosun guys sa Inter-Island. Ganyan ang trabaho ng bosun. Ayan. Tapos guys, huwag kayong umasang maganda ang trabaho nyo pag nandito kayo sa Inter-Island. Sigurado, mahirap ang trabaho pag Inter-Island. Ayan. Tapos guys, huwag niyong asahan din na ang kabina ay aircon. Ito ang kabina ng bosun. Ito ang kabina ng electrician. Ayan guys, walang aircon yan. Sariling provided ang blower or ayan, sarili yan. Yan, sa kanya ring tubig. Meron din yung iba. I ano na yung tubig. Yan, sagot na lang tubig tsaka sabon. Pag apprentice ka guys. Ayan, ito ang kabina ng oiler. Ayan guys, good morning. Ayan, share ko lang yung mga trabaho ng mga seaman.